Batang 90s ka ba? Panoorin mo ito. Siguradong marami kang maaalala nung kabataan mo. Ito, panoorin nyo. Bakit mas maraming nagsasabi na yung mga batang 90s maswerte sila kasi mas masaya yung mga naging childhood experiences nila? Simple lang. Mga batang 90s, pakinggan nyo to. Lapit ka konti. Nung panahon natin, hindi pa uso cellphone. Hindi pa uso yung puro mobile legends lalaro ka sa cellphone, manonood sa cellphone. Lahat ng laro natin ng bata tayo puro physical. Naalala mo pa ba yung lalabas ka sa hapon para lang makipaglaro sa si mga kaibigan mo? Yung tipong nababadrip ka na kasi nabuburot ka na sa laro. Pero tuloy ka pa rin kasi masaya ka makipaglaro sa kanila Yung tipong lalabas ka ng alas 3 ng hapon hanggang alas 6 Hindi ka na pwedeng magpagabing kasi mapapalo ka Pero yung maiksing oras na yun para makapaglaro ka Pakiramdam mo ang haba-haba na Naalala mo pa ba? Pag mo sa skwela madaling madali ka kasi may papanoorin ka pa Oo, kasi yung mga palabas sa TV noon puro pang bata pa Puro cartoons, may mga anime pa Nakakatuwa kasi yung mga palabas noon talagang nakakatulong sa bata May mat iniik may hiraya manawari may siniskwela pa hindi ngayon putik na yan yung mga pinapanood ng mga bata puro pag-ibig na puro drama di ba Mapapang umaga ka man o panghapon ka man sa klase makakapanood ka. Naaalala mo ba ba? Yung nagtutulog-tulugan ka sa hapon sa mama mo para lang makaiwas ka sa palo niya. O teka, naririnig mo ba yon? Oo, paulan na. Gigising ka ng madaling araw. Nagahabang ka ng balita. bentong umuulan na. Sana walang pasok. Yung tipong kahit hindi pa nag-a-announce sa balita. Pag lumakas yung ulan ng ganyan, anak, huwag ka nang pumasok. Manood ka na lang sa TV ha. Makikipagtampisaw ka sa ulan kasama ibang mga bata. Nakakamiss yung mga panahon wala ka pang pinoproblema. Nakakamiss yung mga panahon wala ka pang responsibilidad at obligasyon. Nakakamiss yung mga panahon nung ikaw ay bata pa. Pero napapansin ko, bakit hindi ko na nakikita? mga ganong klaseng bata. Sa tuwing lumalabas ako, napapansin ko, napakatahimik na ng iskinita. Hapon na, oras na ng paglalaro nila. Pero bakit ganon wala ng mga bata? Nasa na sila? Napokus na sa kaka-cellphone. Hindi na lumalabas ng bahay. Mas minaigi na lang nilang mag-cellphone at manood ng mga bagay na wala namang kakwenta-kwenta. Iba na talaga panahon ngayon, no? Kasi ngayon, yung mga bata, hindi na nila ini-enjoy yung pagkabata nila.